Sa wakas, nakita ko na rin aking Google AdSense, aking uh, channel sa YouTube. Ayan, no. Thank you sa ano no, sa nag-deliver, no. Yung taga post office pumunta talaga sa bahay. Shout out kay ano, Kuya Edsel. Siya ang hawak nito sa ano eh, sa may Barangay one eighty. Yun. Marami siyang tinanungan, no, pati pinsan ko nagtanungan niya, ano. Buti na lang nakita ng asawa ko, eh, paalis na sana. Buti nakita ng asawa ko at uh, nabigay yung aking Google AdSense. Yes, ito na yun. Maraming salamat, YouTube, Google AdSense, na nakuha ko ng aking uh, future na uh, sahod. Pero wala pa. <laughs> Once again, no, maraming salamat, no, kay Google AdSense, no, pati kay Y T, YouTube, YouTube. Thank you very much sa aking mga subscriber dyan. Maraming salamat sa inyo, no. Ito na po ang aking inyong ano, inyong mga tulong nandito na. Ito, Google AdSense, no. Pero matagal pa to kasi uh, kailangan natin sipagan ng ating uploads para makamit natin ang ating hinahangad dito sa Google AdSense at kay Y T. Maraming salamat po at magandang gabi. Ako po si Mga Kagwardya, now signing out.